Hi guys, try natin tong Korean udon. From Korea ito. Subukan lang natin kung masarap. Masarap. Ganito yung mga ano dito guys. Yung noodles nila sobrang laki. So pag, ayan o, halos isang mangkok. Natumba, sorry naman. Nah, iba yung laman niya udon. Ganito siya guys. Oh. Udon talaga siya, udon. Meron siyang sauce, ang dami. Sauce, daming sauce. Sesame oil. So, ilalagay natin ito. Kasi lang siya buksan. Hindi ko nahulog. Sorry. Para sigurado malinis siya guys, i-blanch muna natin siya. Tapon natin yung tubig. Parang hugasan lang ng konting boiled water. Tinapon ko na, tinapon ko na yung tubig guys. Di, ito siguro spicy to. Nakalagay na English words eh. Korean siya guys. So, konti lang ilalagay natin. Baka maanghang. Ew! Kaya nga. Maanghang siya. Chili ata. Mmm! Anghang. Ew. Chili siya guys. Hindi ko siya inubos. Tsaka ito. Mga halong anik-anik. Tsaka ito guys. Lagay natin yung sauce niya. Huwag marami kasi baka, baka iba yung lasa. Ayan. Then maglagay tayo ng tubig. At saka takpan natin guys.